Yun. Sila po yung nakakita sa baboy, yung team nila. Ayan, papunta sila Mayantoc. Binantayan nila kasi tumalon dun sa Raptor natin. Doon ko kasi kinarga eh. Eh, 100, ano yan, 141 kilos. Yan, salamat sa team nila. Papunta silang Mayantoc.
Yan, yan.
<laughs> Yan, karga na. Astig eh, no? Naka-FJ Cruiser pa sila eh. Yan. Sa mga nais pong ano, marami pong kasing gustong magbigay para kay tatay. Ilalagay ko na lang po paraan para makapagbigay kayo. Ayan po. Yan. Salamat po sa mga nagbigay. Marami kasi nag-message sa akin. Eh, hindi para sa akin yun. Karapatan yun ng pamilya ni tatay. Kaya sa mga gusto magbigay, maraming maraming salamat po. Yan po ay para sa pinaka last night po ni tatay. Thank you.
Mas malaki yata ito.
Ano, kasya na kaya sa last night yan?
So, kasya, kasya yan.
Sobra na?
Alini, ini
Okay na yan, okay na. Hindi na tatalon yan.
Hindi na, hindi na. Na ano yan eh. Kumbaga, natuto na yan.
Oo. Ah, ge, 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 ge. Andar na, hindi na yan. Oo. Lumundag siya dito sa Raptor eh. Ala kasi kami kasama, kami lang ni Nicole eh. Kaya, ano. Oh. Ah, sige na, susunod ako. Oh, sakay kayo doon, sakay kayo doon. Ang bigat, ang bigat yan. 141 kilos yan. Oh, sakay na kayo dyan.
Kaya mo na yung yata Sakay na kami.
Akalain mo nakalundag pa dito. Ay, salamat uli sa ano, sa team nyo. Thank you, thank you. Ang ganda ng team nila, no? Puro kabataan.
Oo.
FJ Cruiser pa sana all.
Sana all.
Ano, game? Yan.
Nakihintay talaga nila tayo.
Salamat sa mga gustong magbigay. Thank you, thank you po. Hindi ko, ulitin ko, hindi ko po pwedeng tanggihan yun dahil hindi para sa akin yun. Para kay la tatay yun. Ang lakas ng motor ni Utol Pakdo ah.
Malakas yung
Yan po yung bigay na motor ni Ninong Reynaldo Katakutan. Yan. Shoutout po, Ninong Reynaldo. Tara, Nicole.